Hello mga ka-veggie! Bakit nga ba hindi ganong mahilig kumain ng gulay ang mga Pilipino, no? Kasi ayon sa pag-aaral, nasa mga sixty kilograms lang tayo kada tao, kada taon. Samantalang yung mga ibang bansa, tulad halimbawa ng mga Japan at iba pang bansa, no, one hundred fifty kilograms per year. Iba, talagang hundreds talaga, mat-, mataas, mataas, mahilig sila sa mga dahon-dahon, mga gulay-gulay. Pero tayo mga Pilipino, hindi. So maraming mga kadahilanan, ano? So unang-una na, no, masyado tayong mahilig sa pagkain ng karne. Mga meat, meat lovers tayo. Gusto natin puro karne, no? Kahit sa pizza, gusto natin yung ano, yung makarne. Tapos sa pangalawa, ano, yung panlasa natin. Mahilig tayo yung mga matatamis, mamantika, maaalat. Naku, talagang ano, no? Medyo mga unhealthy. Pangatlo, pangatlo, yung kuminsan yung presyo ng gulay masyadong mataas at minsan hindi pa available. Unless ikaw mismo nagtatanim ng gulay mo, so available siya. Yung iba, ano, yung kulang sa kaalaman, yung kahalagahan ng gulay. So binabalewala nila yan. At yung panlima, yung medyo mahirap kasing ihanda ko minsan, eh, gagayatin mo pa yan. At yung, uh, pag-ani, pang-anim, gusto ng mga Pilipino kumakain sa labas. Ayan. So yan yung anim na dahilan.